Magandang araw mga kapobre. Alam niyo bang niyaya ako ng kaibigan ko dati na magbenta ng bawal na gamot? Kasi yung barkada ko, nagtitinda siya ng bawal na gamot dati. Kumikita siya five thousand to seven thousand ng isang araw. Kaya magugulat na lang ako sa kasama ko eh, barkada ko eh. Eh wala namang trabaho, halos araw-araw umiinom, nakabili ng motor. Kaya yun, may lumapit sa akin na nagtitinda ng ano. Ngayon, nung bago niyang bago lumapit sa akin nun, yung isa kong barkada, pinatay kasi nakadispalko ng pera. Hindi ni-remit yung pera, pati yung bawal na gamot. So, nung may lumapit sa akin, hindi ako pumayag. Baka kasi ako na naman ang papatayin nila. Pero na ganun pa man, eh, ngayon nagbago na ako, ilang taon na kasi. Uh, ano pa lang ako ata noon, fifteen or sixteen years old. So, may, I am thirty-four na ngayon. So, may sarili, may dalawa na akong anak saka asawa. So, bakit ko ba ipapasok sa ganyang senaryo o mas na alam mo naman na ang mangyayari, mapupunta ka kung mamatay ka or makulong. Ayoko. So ngayon, nagpayapa naman ang buhay ko ngayon, may trabaho. So yun lang.